Magandang araw sa inyo guys, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo sa Los Angeles Lakers, okay? So, kakabalita lang, tinanggal na ng LA Lakers itong si Coach Darvin Ham, okay? And hindi lang si Coach Darvin Ham yung tinanggal nila, buong coaching staff ng LA Lakers, kasama si Phil Hardy at saka yung mga assistant coaches ng Lakers eh tinanggal na ng Lakers organization kasi nga medyo hindi nila nagustuhan yung naging resulta ng takbo ng Lakers organization yung season na to. Okay? And bali-balita din na hindi lang yung mga coaching staff and yung coaches yung mapapalitan. Ilan din sa mga players ng Lakers eh, posibleng matanggal and malipat sa ibang team. Sa mga matunog na pangalan dyan ay sina D'Angelo Russell at Rui Hachimura. Okay? So, posibleng hindi na natin sila makita sa Lakers next season. Okay? And speaking of coaching staff naman guys, isa sa mga matunog na pangalan na posibleng maging head coach ng Lakers is itong si JJ Redick. Okay? Which is natanong na rin to or na interview na rin to ni LeBron James kung willing bang mag-coach itong si JJ Redick sa NBA. And hindi naman ito tinanggihan ni LeBron, ni rather ni JJ Redick guys, ano. And alam natin na itong sina LeBron at JJ ay magkaibigan at posibleng malaki yung chance na makuha bilang head coach itong si JJ Redick ng Los Angeles Lakers. And ilan sa mga pangalan din aside kay JJ Redick is si Ty Lue, kung sakasakaling bitawan siya ng Clippers after ng season na to, at yung dating head coach ng Milwaukee Bucks na si Mike Budenholzer. Okay, so yun lang yung update natin guys regarding sa Los Angeles Lakers at kay LeBron James. Maraming salamat sa panonood.